Kayo ay meron kayong konting tulong na ibigay sa akin, pakiusap po, bigyan niyo po ako. <laughs> Ah, charot lang. Ako po ay mahilig kumain ng karneng baboy, baka, manok, at paminsan-minsan ay gulay. Paborito ko lahat ng klase ng gulay, gaya ng carrots, patatas, okra, oh, okra, di ko kumakain ng okra, sitaw, batong, at talong, at sayote, kalabasa. Basta lahat po yan ay kinakain ko. Luto man yan o hilaw. Kaya lang guys, gusto ko sanang kumain ng corned beef na may patatas. Yan kasi ang paborito ko. Lalong-lalo na ang beef loaf. Paborito ko yun. Kaya pala guys, hindi ako naliligo dahil ako po ay buntis. Buntis po ako. Ako po ay si Kubida, taga Bayugan City, Bukak. Yan na po guys ang aking video na ito. Ayan guys, healthy naman po ako. Masayahin ako at palagi po akong takbo ng takbo. Minsan kasi guys, hinihingal ako dahil ako ay buntis. Yes guys, buntis po ako guys. Ako ang mama ni Jega. Ako si Kubida. Bye-bye guys! Maraming salamat guys sa inyong lahat. I love you guys! Huwag niyong kalimutan guys, mag-subscribe po kayo sa YouTube channel ng anak kong si Jega. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye guys! See you sa next vlog. Thank you so much.